So hello guys, good morning. Maulan na maulan na umaga ngayon. Dito tayo ngayon sa aking pwesto. Yun, no. So kahit umuulan guys, nag-open pa rin tayo. Siyempre para makapag-serve sa mga kasama natin mga tricycle driver. Ayun na sila, oh. Yun, oh.
Good morning po.
Oh, good morning sa mga kasama natin tricycle driver. Kasi nga, Ambula ang kanilang favorite.
Ambula nga po.
Ambula, pansit, may kanin na may ano, na may ulam sa ibabaw. Mamimili na lang sila kung anong gusto nilang topping sa ibabaw.
Ambula.
Ang lakas ng ulan, no? Ulan. Malakas ang ulan ngayon. So, yun, oh. So guys, ayan ang ambula, oh. Yan ang ambula. May pansit, may ulam, may kanin, tsaka may libreng sabaw. Unlimited yan. Yan, yung mga kasama natin tricycle driver. Magkano ang ambula, kuya?
35, sir.
Oh, 35, di ba?
Murang-mura na, kain na tayo.
Busog na busog ka na. <laughs> Busog na busog. Punong-puno yan kanina, naubos na niya eh.
<laughs> Libreng sabaw.
Oh, may libre sabaw, guys, oh. Ba? Sabaw ng sinanglaw. Then, ito yung mga ulam natin ngayon, guys, ha. Oh, white beans with ampalaya. And then, sisig. Wow, sisig. Tapos, ano to? Ah, buto-buto. Sinigang na buto-buto. Tapos, chocolate. Ha! Dinuguan. And then, another adobo. Tapos, meron tayo mga merienda, guys, na sulit na sulit. Ayan. Ano to? Okoy. And then, mamaya, Shanghai, saka, siyempre, turon. So, ayun, guys. Kahit maulan, no? Maulan na umaga. Sobrang lakas. Pero, pwede kayo pumunta dito, kumain, humigop ng mainit na sabaw. Ayan, either sinanglaw o kaya naman ay ang mabisang-mabisang sinigang na buto-buto ng baboy. Yun, no. O kaya naman, pwede kayo mag-ambula kung gusto niyo ng sulit at mabubusog kayo. Yun, no. Yun guys, ito ang pwesto, ah. Yan, no.